Sa dinami-rami ng tao, paano mo malalaman kung sino ang para sa'yo?
Ang banghi! May naiihi ba sa inyo?
Ito.
Kuya, para po.
Pwede po ba yung urine sample ko to follow na lang kasi?
I'm Tom.
Excuse me, dito ba yung pila?
It's not my fault, ah. Baka destiny talaga.
Pag alam ko na, text ko na lang sa'yo.
So, bibigyan mo sa akin yung number mo. Hindi ka naman makakatakas sa akin dahil ibabalik ka rin sa akin ni destiny.
Australia nga ako tapos South Korea, di ba? Hindi mangyayari ito, imposible.
It works kung gugustuhin.
Gagana pa kaya ang destiny para mapunta ka sa taong gusto mo?
We can do anything that we wanna do. Pwede ka na umalis na Australia.
Mm.
Malapit na rin ako umalis eh.
Louise delos Reyes, Sam Concepcion, Sino? For the Love, Sabado, October twenty-eight, ten thirty ng umaga sa T V five.